Nagka, nagkainuman ba kayo dito?
Wala, actually nakisilip lang 'yan siya kasi nagkakangkangan kami sa tabi niya. Ta's dumilat yung mata niya, pagdilat niya ayun, gusto niya maki-join, oo, oo.
Jumoin na, tapos pumayag ka naman.
Ta's ako naman na si ano, parang si curious kung anong feeling ng may ka-threesome, oh, sige why not, go.
<laughs> Dahil, dahil babaeng bakla ka nga.
<chuckles> Oo.
So, paano mo i-describe yung love scene mo kay Rome?
Yung love scene namin kay Rome, wala chill lang din. Kumbaga sam
Hindi siya masyadong, kumbaga hindi siya masyadong explory.
Hindi.
Hindi.
Si Rome parang mafi-feel ko naman sa <clears throat> mafi-feel ko sa kanya na takot din siya in in some way, gano'n.
Paanong takot?
Takot siya like nagdadalawang isip siya kung gaganituhin ba niya, isasagad niya ba, gano'n.
May ganon?
Oo, ta's hahawakan niya ba dito, gano'n. Eh, ako naman yung restriction ko lang bawal lang talaga, I mean, okey lang sa'kin na kahit hawakan. Pero siya takot din siya, takot siya na hawakan.
Oo nga, no, kasi, ah, sa, talaga, okay lang siyang hawakan.
<coughs>